Sinabon ng mga senador ang mga nag-iimbestiga sa kaso ni Jemboy Baltazar. Lumabas sa pagdinig na walang nakuhang mga basyo ng bala kung saan pinagbabaril si Jemboy at hindi isinailalim sa paraffin test ang mga namaril na pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Nag-init ang ulo ng mga senador sa chief investigator ng kaso sa pagpatay sa binatilyong si Jemboy Baltazar na biktima ng mistaken identity. Sa ikalawang pagdinig ng Senado, nabunyag na hindi dumaan sa paraffin test ang mga pulis na sangkot sa operasyon. Sa halip, si Jemboy pa na wala namang dalang armas ang sumailalim sa paraffin test.
Napakasimpleng investigation. Part of the investigation yan. Yung pagpaparaffin test. Tingnan nyo, lumalabas tuloy na napakabias natin. Itong mga buhay na bumaril, hindi nyo pinaparaffin test. Ganun naka-inutil ang commander ngayon ng pulis.
Giit ng sinibak na hepe ng Navotas Police si Colonel Alan Umipig, may utos siya na isagawa ang paraffin test dahil kasama ito sa protocol ng investigasyon. Pero hindi ito sinunod ng Chief of Investigator na si Police Captain Juanito Arabejo.
That was based on our sound judgment and in good faith, considering that the direct testimony of the eyewitnesses is sufficient to establish the guilt of these six suspects.
Sabi naman ng isa pang investigador na si Joselito Galvez, hindi na isinagawa ang paraffin test dahil lumampas na ang oras na dapat itong gawin. Pero hindi kumbinsido ang mga senador sa dahilan nina Arabejo at Galvez.
Magkakaiba ang inyong statement, magkakaiba ang inyong stand.
Yung sa akin po, Your Honor, yung po ay totoo, yung pag-suggest ko po sa kanya.
Whether totoo or not, magkakasalungat kayong mag-boss, kayong mag-amo sa inyong mga pananaw, sa inyong mga paninindigan. That's what I'm saying. Then lumilitaw na talagang sinungaling kayong dalawa.
Pinatunayan naman ng iba pang polis na may order nga si Umipig na isagawa ang paraffin test. Kaya pinasite in contempt ng mga senador si Arabejo at ikinulong sa Senado. Nadiskubre rin sa pagdinig na walang na-recover na basyo ng bala sa crime scene.
Sigurado ako pinagpupulot yung empty shell doon ng mga tropa ninyo. Bakit wala nakita yung suko, kahit isa man lang? So kung pinagpupulot ang mga empty shell, meron kayong intensyon na itago ang katotohanan. Ayaw niyong malaman na kung sinong nagpapaputok.
Sa unang pagkakataon, dumalo sa pagdinig ng Senado ang ina ni Jemboy na si Roda Baltazar. Isinumbong niya ang umano'y paniningil ng mga pulis ng 15,000 pesos para ipa-autopsy ang bangkay ni Jemboy.
Totoo ba yung sinasabi ng mga pulis dito ngayon na tumanggi kayo na ipa-autopsy Autopsy ang inyong anak.
Wala pong katotohanan yan. Ang ano nga po niya, ng totoo po niya na hinihingil po yung pamilya ko ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko.
Kwento pa ng ina ni Jemboy, natatakot sila ngayon sa kanilang seguridad. Meron daw kasing mga pulis na umaaligid sa kanilang bahay.
Ano po laban namin na isang pamilya po lang namin. Hindi po namin alam kung natutulog kami. Baka mamaya pagbabaril na lang po yung bahay namin.
Muling magsasagawa ng pagdinig ang komite sa kaso ni Jemboy kung saan iimbitahan ng kaibigan ng binatilyo na si Sonny Boy. Siya ang huling nakasama ni Jemboy nang mangyaring pamamaril sa Navotas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.